Uy.
Ay, anak ng pating na ginawa na naman akong impacted.
Quatro.
Siyete.
Inilalaban na pala ngayon yung quatro. Cinco.
Dali lang.
Ilan?
Cinco.
Ay, bumagsak na yung tubig.
Ang ganda naman ng timing ko talaga sa juice.
Parang may ipon lang dito.
Nakasarap.
Ayaw mo na?
Dali lang. Kaya ba?
Eto oh, inom na siya eh.
Hindi na ako makahinga.
Nagandahan nyo kasi yung pinta.
Ang ganda ng pinta ko eh.
Akin talaga eh.
Dos. Isa pa, Gis. Ang ganda.
Eh.
Isa-isa. Nakakaisa pa lang ako.
Yehey.
Ito, baraha ko.
Ayun, tingnan nyo yun yung mukha.
Ito, baraha ko.
Nakailan na ako? Anim.
Naiihi na ako, promise.
Uy, labas nyo na.
Di pa eh. Baka hindi maka...
Masama na kayo, hindi mamaya. Sa akin nga, yung kanina pa eh. Bumababa na eh.
Di baka di ako makatulog ah.
Hindi, ma makakatulog ka.
Malulunod na ako.
Nakakaisa pa lang ako.
Ang ganda talaga nito.
Ay.
Kahit
And then,
Healthy pa si Kuya Chody.
si ano, si Bianca.
kanina
Parang Sali.
Parang nabunsul ako ah. Hindi, ala, hindi bunsul.
talagang diniding mo yung Bianca.
Na ano ko eh. Oo nga pala ako Bianca.
Namimiss ko lang siya.
Ay, sus.
Nag-e-emote pa.
Ikaw ulit yun, ano ba kuya?
Sige.
Ano ginagawa?
Uy, halika. Eto. Pintahan mo yung baraha ko. Dali. Papakita ko sa'yo. Dito ka. Kami na.
Ay, salamat.
Salamat po.
Isa pa? Ay, hindi. Okay na.
Ikaw.
Anong laro ba yung
Diba,
Pwede
kay Kuya Chody?
swerte.
ikaw.
Isa na.
Diba?
Ha?
Good.
Anong laro yung Kuya Chody?
Otso.
Nueve.
Napakaswerte ko talaga. <laughs> Kahit kailan ako umisa.
Quatro.
Gis. Gis lalabas. Hindi Gis. Dos. Uno.
Dali lang, dighay lang ako na malakas.
Wala po ako ilan.
Hindi ko maano.
Sige, digay mo yan.
Excuse me.
Bababa yan.
Hmm, ano naman.
Oh?
May isa pa to.
Baka magising sila J B ah.
Umayos ka naman, parang awa mo na. Salamat.
Pero,
Eh.
Rochelle, Rochelle, inom ka na.
Bawas, bawas, bawas. Ay, puta.
Okay na kayong lahat. Baka umayos nito. Isa pa.
isa.
Inom ka na. <laughs> Kaswerte mo.
Uy, si J B. Ay, si J B.
Isa.
Isa mo ba? Kaswerte ni Lizelle.
Ay, lang yan.
Siyete. Sana mas mababa.
Okay, quatro.
Lucky.
Ay, dos.
Bukas mo na yan.
Dos, ano to? Dos, dos lang din.
Ah.
Dali, tayo. Tayo tayo, huwag kang mag-alala.
Ay, tayo tayo. Uy, huwag patalo ka na. Ikaw na lang uminom.
Ayoko.
Sige na, bunsol na bunsol na ako eh.
Panuebe. <laughs>
Anong nuwebe? Madaya ba kayo? Uy, baka inayos.